Hi guys, mag-open ulit ako ng aking parcel. Ayan. Ayan. Para sa aking apo. Ayan siya. Quality siya guys. Oh. Ganda niya. Ayan. Ayan. Yan. Quality siya guys. Ang ganda niya. You're welcome.
What country?
Ayan, ako ay may mga order din mga ano siya. Ano to? Ay, maliit lang pala siya guys. Yung bracelet ng aking ano, smartwatch. Ayan siya. Oh, pero ang ganda niya. Grabe. Ang ganda niya. In fairness, ang ganda niya. Sa smartwatch ko po ito nag-order ako. <clears throat> And yan, nag-order din ako ng silver. Ayan. Nag-order din ako sa kanila ng silver. Ayan. Double purpose siya guys, pero gusto mo siyang ano siya, isahan or pwede mo siyang ganun siya guys. Oh. Double purpose. Ayan. Ay, mamaya ko na siya ayusin. <laughs> And ayan. Ito po ay 925.
Ayan. In-order ko din ang aking mother. Mahilig ako sa silver. Kasi wala akong pambili ng gold. Kahit ako ay nandito sa abroad, hindi po ako mahilig sa gold. Kasi wala akong pambili. <laughs> Wala akong pambili, guys. <laughs> Yun ang totoo nun. <laughs> Hindi siya mabuksan. Teka lang. Ah, basta siya yan. Ganyan siya. Ayan, nagbili rin ako ng headset ko. Kasi hindi ko pa ma-open yung aking AirPods. May problema ang aking cellphone. Kaya hindi ko pa siya ma-connect. Ayan. Mura lang siya dito, guys. Ha? Siya ay 4 riyal lang. So yun lang, guys. Maraming salamat.